Ito na yung EDSA sa oras na 7:15 ng umaga. Ang tawag sa kalye na ito ay GMA Drive. At ang daming matitikitan dito at posibleng mahatak. Ano, nadali? Nadali! <laughs>
Skog! Dito, ang dami.
Aba, kawawa naman po kayo sa akin. May pinapakain po ako, may pasyente pa po ako. Kawawa naman po kayo sa akin. Ay, papatay mo! Papatay mo! Papatay mo! Sige, paano mo sa kanila? Papatay mo!
Walang driver yan? O, tow truck daw kay David.
Ang toto, isang wrecker, dalawa. Dalawang wrecker. Tama. Yan, saan yan, Boss Almo?
Morning, sir.
Magandang umaga, dada ko. Ano ko, kalimutan ko, di ko pala linya yon. <laughs>
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February 6, 2025 at sa oras na 7 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa Quezon City at dito nga sa may Scout Borromeo. Ayan lang ang EDSA. At pagpasok pa lang dito, bungad na agad, mayroon na nga hahatakin. At dito sa kabila, may tinitikitan din. So meron namang driver or may-ari, so matitikitan na lang ito at paalisin.
Bawal po mag-settle dito kasi wala po kaming official receipt. Saka meron,
Pwedeng hindi na lang po kunin yung sasakyan.
hindi rin po pwede kasi may reference number na po. Saka ano po to eh, ilang taon nang Mabuhay Lane to. Eh, actually, hindi ko nga mag-gets eh, bakit ba nilalabas nyo ang sasakyan dito na alam nyo namang Mabuhay Lane?
Ginagawa kasi loob. Hindi makaparking sa loob yun.
Mukhang maluwag pa rin naman, mukhang kasya pa. Kasi ayan oh, ayan yung mga signages natin. Saka alam nyo naman yan, ilang taon na yan. Sama na lang kayo para makuha nyo kaagad.
Toto.
Sa likod ng hinahatak na Montero, ito may hinahatak din dito. Magmula dyan sa hinahatak na yan, sa likod ng Montero, may hinahatak din pala dito. Sa kanto. Ah, dalawa na pala.
Yung mga truck na yan, tinikita nyo ba?
Babaybay lang natin itong Samar. Ang labas nito, Timog.
Yung truck, yung mga truck na yan sa kaliwa.
Sura, sir, sira, inaayos.
Eh, tikita nyo, pag sira, pwede ito, pataw na natin yan, stalled naman eh.
Yung mga ganyan na naka-hazard at may driver, pinapaalis na lang. Pero pagka naka-hazard at walang driver, matitikitan yan.
Tanong mo, gusto niya, pahatak na lang natin to. Ah, laki pala, loaded.
Di kaya yan.
Hindi kaya to, loaded to.
Pero titikitan na lang ito. Titikitan na lang ito ng illegal parking. Pero ito, posibleng mahatak ito. At may nahatak na rin pala dito sa likuran ng mga truck na yan. Marami nang mahatak dito at nahatak na.
Bisik na po, basta bisik na po.
Bigyan mo si Formento, kailangan niya ng flatbed. Honda HRV.
Oh, nakatapat pa sa no parking. Pero maski ganyan at dumating ang driver, matitikitan na ng illegal parking. Ang multa niyan, 2,000. Kung baliwa dito sa, ang alam ko ano ito eh, GMA Drive. Ang dami dito. Nasa vicinity tayo ng GMA Network. Tadtad pala ng ano, no parking sign dito. Ito, oh. Kabilaan, no parking sign. Ito na yung EDSA sa oras na 7:15 ng umaga. Ang tawag sa kalye na ito ay GMA Drive. At ang daming matitikitan dito at posibleng mahatak. Oh, di ba? Ang ganda tignan ng mga motorsiklo. Nakaayos.
Ay, isa na lang pala kailangan. Kasi dumating na yung Subaru eh.
Hindi na, papasok na dyan yung mga tow truck.
Oh. Nadali! Nadali!
Pero okay lang yan, bibili na lang kami.
Ah! <laughs>
Chopper bibiling ko, chopper.
Ha? Chopper? Ah, sige. Mayroon namang helipad sa taas. <laughs> Sa oras na 7:40 ng umaga, bago natin iwan itong GMA Drive, ang natod dito ay 7. Tapos yung apprehension, ibig sabihin nun, natikitan at pinaalis ay 9. Ano, nadali? Nadali! <laughs>
Skog! Yung iba sa harap ha, marami sa harap. Marami sa harap. Yung mga makukuha nyo, mahaharang yung motor, harangan nyo. Skog! Dito, ang dami. Pati ito mga to.
Ano kailangan mo ng tow truck?
Tanggalin nyo lahat yan. Kunin nyo. Kunin na natin. Hayaan nyo sila kung ano makuha nila. Yung hindi na makukuha, kunin natin.
Oh, may tow truck pa ba dyan? Motor? Wala, naghihintay. Papunta ko ng tow truck dyan, kaliwa.
Dulas. Puro oil na, ang dulas. Ano yung mga lamesa, oh. Yan yung nilalabas. Pati doon, oh. Dahan-dahan kayo, ha. May apoy yun.
Bakit pinakarga niyo to? Service natin dyan sa bigas.
Iniwan nyo sa kalsada, eh. Iniwan nyo sa kalsada.
Hindi nga kayo giharang sa kuwan na magpa-parking dito.
Eh, wala. Kalsada yan. Kahit walang magpa-parking, may magpa-parking, bawal. Wala.
Giharang nila.
Eh, kayo, nakaharang kayo. Naabutan namin dito, may litrato lahat yan.
Na po, maawa naman kayo sa akin. Kunin nyo nga!
Mamili kayo.
Wag po, maawa naman po kayo sa akin. May pinapakain po ako, may pasyente pa po ako. Maawa naman po kayo sa akin. Ano po yung asawa ko, may pasyente po ako. Maawa na po kayo.
Alisin nyo yung aalisin nyo kasi. Yung iba doon, bawasan na natin. Ayan, oh, mga yan, tanggalin natin. Putulin nyo yung hose, car wash yan. Ayan, yan, tanggalin nyo yung hose na yan. Huwag niyong gagalawin. Huwag niyong gagalawin.
Ay, wag daw tanggalawin.
Huwag niyong gagalawin.
Sa kanila po kasi yan.
Ilang beses na kayo, ang kukulit niyo eh.
Sorry, sir.
Ano ito? Vulcanizing shop? Ginagawa?
Saka car wash.
Ah, car wash.
Ay, hindi po. Vulcanizing lang po.
Vulcanizing?
Sa kanila po yung vulcanizing.
Host ng vulcanizing.
Yung motor, ipasok nyo kasi yan. Wala namang daanan dyan, oh.
Skog, skog! Kunin niyo to.
Sir, pwede ba ilabas muna namin yung motor kasi
Hindi, hindi. Kung kailangan nyo putulin, putulin nyo yung hose.
hindi po, ayusin po. Tanggalin po namin lahat. Sorry, sir, ah. Sorry po. Let, ayusin mo. Gilid mo nga na maayos, Let.
Kung ako sa inyo, ayusin nyo yan. Kasi kukunin ko rin lahat yan.
Po namin, sir. Hoy, papatay mo doon. Papatay mo doon, papatay mo. Sige, paano ko sa kanila? Papatay mo.
Arleta, katamaan yung anak mo!
Layo mo yung bata!
Ilayo niyo yung bata.
Huwag mo na putulin, kuya. Tinatanggal lang eh. Huwag ka na putulin, kuya!
Kukunin ko yan. Sige. Kukunin ko yan. Patayin nyo. Patayin nyo lang. Patayin nyo.
Uy, mabibinat ka. Mabibinat ka, mabibinat ka.
Patayin nyo muna. Patayin nyo.
Patay nyo nga, patay nyo. Patay nyo muna. Hindi rin ako marunong yan eh.
Sa inyo yan, hindi nyo alam pa ipatay. Hindi, kukunin ko na yan. Kukumpiskahin namin yan. Kukumpiskahin namin lahat ng hose nyo. Bitawan mo yan. Bitawan mo yung hose.
Tawag mo naman si Ate isa na kukunin.
Ayusin nyo lahat yan. Kundi, kukunin ko rin lahat yan. Patanggal yung ulam. Tanggalin, kunin niyo natin yung lamesa. Iwan niyo yung mga ulam. Huwag mo nang gagawin. Sabi ko, tanggalin niyo yung ulam.
Opo, tatanggalin ko na.
Kunin mo.
Alisin mo na lahat yan. Ay, kalmuhain mo nga to. Buhatin mo to. Bilisan mo na, ang bagal mo.
Ilang beses na kayo pinagbibigyan.
Jessica, tanggalin mo yun, ah.
Tanggalin niyo lahat ng ulam, lamesa, kukunin namin lahat. Pati upuan, kunin niyo. Babalik lang, sila yung nandito sa kalsada lagi. Dahan-dahan na, mainit yung ano. May lutuan. Nakasindi pa yan kanina, mainit yan. Kukunin lamesa. Kukunin, kukunin. Tanggalin mo yung nasa ilalim, yung lutuan. Ate, tanggalin mo yung lutuan nyo.
Dahan-dahan lang kasi.
Tanggalin nyo yung lutuan sa ilalim. Mainit, ha? Yung lamesa lang ang kunin nyo.
Sabi sa'yo, mainit yan eh. Umawak ka pa eh. Sabi sa'yo, mainit, di ba?
Mainit, mainit yung nasa ilalim.
Pumayag ni sir. Para mapagtalo pa tayo. Kasalanan naman natin. Wag lang, mainit yan, left, mainit yan. Dapat dahan-dahan yung mantika.
Hi, doggy.
Sir, kamusta yung tinakbo ng operations natin ngayon?
Well, itong umaga pa lang, no? Actually wala pang isang oras na nag-umpisa ang ating operasyon. We have already towed more than 10 vehicles. No? Umpisa po tayo sa Scout Borromeo, going to Samar. Then we ended in Network Drive. So naubos po ang ating tow truck. So we already apprehended more than 20 vehicles also, towed more than 10 vehicles. So ngayon naman po, pinasadahan natin itong internal road or formerly known as Agham Road po, no? Nakikita naman natin ang problema dito is unang-una, ang mga vendors po dito, hindi lang po sinakop ang bangketa, sinakop na po ang 2 lanes ng kalsada. So that is way too much already dahil ilang beses na po natin pinapasadahan to. Paulit-ulit na lang po. So itong umagang ito, hindi na po natin sila binigyan ng pagkakataon para makapagligpit. We already confiscated all the items na nakita natin nakahambalang po sa kalsada. So sari-saring mga negosyo ang nandito at yung mga obstruction po nila, it's causing way too much traffic already eh. Nahahambalang ang flow ng mga sasakyan, napakadelikado sa mga taong naglalakad po, no, papasok sa kanilang mga trabaho. As we all know, marami po mga opisina dito, hindi lang po government but also private offices. So that's one thing that we want to do, no, to ensure na safe ang malalakaran ng mga taong bayan at also makabawas po sa problema ng traffic congestion. Lalo-lalo na po pag rush hour, itong oras na ito, nag-uumpisa na po ang pagdagsa ng mga sasakyan. So yun po ang gusto natin, tanggalin ang mga nakahambalang.
Sir, paano mami-maintain? Kasi pag alis nyo, babalik sigurado yan, sir.
Well, for now, no, ang consistency lang po natin ang magagawa po natin. Every now and then, papasadaan po natin ito. And so far naman, unti-unti, may nakikita naman po tayong pagbabago. Yun nga lang po, meron pa rin po talaga mga medyo matitigas ang ulo na despite our warnings, despite our operations, pilit pa rin po nakikipagsapalaran sa kalsada, which meron naman po silang pwesto na kung saan pwede po sila magnegosyo na maayos. Ang mga sidewalks or bangketa, it's meant to be used as a safe passage sa mga pedestrian. So napaka-sikip na po ng ginawa nila dito. They extended to the sidewalk, so hindi pa po sila nakontento. They extended up to the street. So doble-dobleng ano na po to, obstruction. So hindi lang po delikado, but it's hampering the safety ng ating mga kababayan. Hindi naman po kami nang tatarget ng basta-basta. Wala naman po kami pinipili, wala po kami kinikilingan. As long as you have a violation, you're obstructing the road, you're obstructing the sidewalk, may kaya man o wala, lahat po ito may pananagutan pa rin po sa ating mga batas trapiko. So we're not selective, wala po kami tinatarget. As long as you are violating, you are obstructing the road, definitely kayo po ay mai-issue ng violation. And sa mga makukumpiskan naman po ng gamit, pag ito po ay may mga ano, no, may mga plate number tulad po ng mga tricycle or mga motor, ito po ay ini-impound natin sa Tumana Marikina. Then yung mga gamit naman po na nakukumpiska, these are all confiscated at nilalagay po ito sa storage sa ating storage facility, either sa Ortigas Base po or kung hindi naman po sa Tumana Marikina rin po ito.